Hello mga kamamshi! Ayan na. Dito kami sa Batac. Punta kami sa kainan ng mga Mickey. Ayan, kain kami ng Mickey, empanada. Ayan. Tara guys, samahan niyo ako. Ouch! Ay, ang galing ah. Ano itsura niya? <laughs> Ilocos Pasalubong. Ayan. Meron din pala rito. Dito bilihan ng mga empanada. Ito pinipilahan ang empanada. Ayan, kunan natin sila.
Kayo, Pepot, special lang o double-double?
Sa akin ay special lang. Ewan ko kay ano.
Saka hintayin yung mga yun. Ito yung mga lalaki. Kaya baka mamaya makinuha ko. Hindi. Ano, special din kay Manang Bubot?
Ayan, ang pagluto.
Special din. Special lahat. Oo, para pare-parehas na lang.
ten uh, ten plus one man, dessert.
Double, double.
Pang travel.
Ayan, niluluto ang empanada.
Sino double, double? Double empanada, double longganisa, double itlog.
Hello, kuya.
Kanina. Kainin yata yun.
Dine in po yung ten plus one.
Oo.
Sige na! Bali, pitong special, dalawang double-double.
Ito yung ten plus one eh.